So ayan guys, natapos ko na ngang i-cut ang ating tarpapel at nailipat ko na rin ito sa styro. So ngayon guys, ang gagawin natin is gagamit tayo ng ballpen. Tutusok-tusukin lang natin itong linya na pula para mai-transfer natin yung layout sa ating styro. So tara, simulan na natin.
So ngayon po ay tutusok-tusukin na natin itong red line nang sa gayon po ay bumakat ito sa ating styro. At ngayon naman ay pagdugtong-dugtongin na natin yung tuldok hanggang sa mabuo natin yung layout natin na galing sa tarpapel. Panoorin po natin ito nang sa gayon din naman po ay matutunan nyo din yung mga proseso na ginagawa ko. At ayan na nga, sa part naman na to ay mag-uukit na tayo. Una na nga dito ay yung part na dapat ay malalim na nakadepende sa anggulo ng ating standee para magmukha siyang 3D. Ang gagawin lang natin ay unti-unti lang nating tapisan yan para magamay natin yung tamang sukat ng lalim ng details nito. So ayan, at natapos na nating ukitin ang ating robot para magmukha itong 3D. Ngayon naman po ay papakinisin na natin ang mga part na naukit natin para mawala yung mga bako-bakong area nito. Ang gagawin na lang po natin dyan ay ililihan na lang natin para kuminis ito. So ayan guys, bago tayo magpatuloy dito sa ating video, sa mga bagong tune pa lang po dito sa ating channel ay welcome na welcome po kayo. At sa mga dati na po dito ay maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta dito sa ating channel. So panoorin niyo ito guys hanggang sa dulo at huwag niyo na rin kalimutang mag-iwan ng like at pasubscribe na rin dito sa ating channel at huwag niyo na rin kalimutang i-follow ang aking Facebook page nang sa gayon po ay stay connected po tayo. So dito po sa page na to ay araw-araw po tayo nag-upload ng ating styro artworks at marami pa pong iba. So pwede niyo na pong ipagpatuloy ang inyong panonood. Ayan, tuloy na natin. Ito naman ang gagamitin nating liha. Hindi ko lang alam yung saktong number nito pero ito yung pinakamakinis na liha na ginagamit ko. Basta wag lang kayong gagamit ng ganito kagaspang na liha kasi ang mangyari kapag ginamit natin yan ay masisira lang yung texture ng ating styro.
Tapos ganito naman yung ginagawa ko. Ginugupit ko siya ng maliit na pa-curve bawat sulok. At kung mapapansin nyo, meron itong iba't ibang sukat bawat kanto. So ang purpose naman yan ay para maiwasan natin na madamage yung ibang parte ng styro na naka-emboss o yung mga nakakantuan. Halimbawa, dito tayo magliliha. Kung naka-curve ito, hindi matatapyas yung mga parte na naka-emboss na details. Kumpara dito na matulis ang kanto, ay posibleng madamage yung parte na nakaangat. So ngayon tayo ay magliliha na. Ganito ko siya hinahawakan. Iniipit ko lang sa magkabilaang daliri. Yan, ganyan. Para nakaangat din yung sides para hindi din masugatan yung styro habang nagkukuskus tayo. Panoorin nyo ito guys hanggang sa dulo. At ito na nga guys, natapos ko na po siyang iliha. Kung mapapansin nyo dito ay nagbago na yung texture ng ating styro. Hindi lang siya masyadong makita sa camera pero ito po siya sa malapitan. Yan. Hindi ko alam kung anong saktong tawag dito, kung 3D ba o 2D. Para kasi sa akin ay semi 3D lang siya. Ngayon naman sa pag-ukit ko dito ay katamtaman lang yung lalim na ginawa natin kasi manipis lang yung styro na ginamit natin dito. Yan kasi yung gusto ng nagpapagawa, gusto nilang makatipid at makamura, kaya manipis lang yung styro na ginamit natin. 0.5 inches yung width niya. Next na po natin dito ay magkukulay na tayo gamit ang Acrycolor Latex Tinting Color. At gumamit din tayo dito ng Gloss Latex White. So tara, magkulay na tayo.
So ayan guys, nilagyan na po natin siya ng brace na makapal na styro yung ginamit natin para hindi siya basta-basta mabali kapag itinayo natin, para hindi rin siya magbend tulad nito. Kapag tinayo po natin yan, hindi siya basta-basta magbe-bend kasi nilagyan na natin siya ng brace sa likod. Ngayon, ang ginagawa naman ng iba dyan, sinasandal lang nila or dinidikit nila malapit sa table. Kaya wala talaga siyang stand. Pero kung gagawin po natin ng stand ay pwede naman.